Yan, oh.
Nagigitara.
<laughs> Pero, umpisa mo na. Ato, nadali na, oh.
Meron pa ba?
Oh, meron pa.
Hindi, ako lang.
Chat ko na, uwi na ako.
Pero ako nakaupo. Umpisa mo na.
Sige, dali mo na. Nakako na to, umpisa na ito. Umpisa na ito.
Oh, Tune. Isa na lang. Isa na lang pulutan, oh.
Ako ay tindero sa may Divisoria.
Inumin ka na to, uwi na ako.
Ang lako ko'y itlog.
Salamat sa handa niyo.
itlog Buhat sa Pampanga.
Bale, ibang araw, babawi na lang.
Ah, sige. Foreman, salamat. Tara na.
Itong aking itlog sa aking mapunta. Sa halagang mura, lalo na't sa sexy't maganda, ito ay libre na.
Wala ka, Foreman. Magaling ka.
Ituloy mo, ah. Nasisira ang video.
Hindi, kanta ko rin yan. Yung umalis ako. Kanta ko rin yan.
Oh. Eh, ikaw, simula, Foreman, ah.
Kanta ni Boy Sullivan yan eh.
Sige na, sige na. Patapusin mo muna.
Nawala na.
Kanta ko rin yan, kaya umalis na ako.
Tuloy mo, Foreman.
Hindi, pero ito, tignan mo.
Ako ay tindero, ako ay tindero sa may Divisoria.
Si Foreman, patuloy.
Yun, no.
Ang tinda ko'y itlog, malalaki ang butil ng aking paninda.
Yun.
Kung gusto niyong matikman ang aking paninda, kayo ay magpunta. Sa halagang mura, lalo't sa babae, ibibigay ko na. Ay.
Ituloy mo, Foreman. Ito na. Sige, sige, tuloy mo.
Ako ay tindera, ako'y tindera, mula sa Divisoria. Sabi naman ng babae, ay tinda kong mani, ang tinda kong mani, buhat sa Pampanga. Kung gusto niyong matikman ang aking paninda, ibibigay ko na sa halagang mura. Ibibigay ko na. Sa kwan eh, pero ba't naririnig dyan?